Yan, ito muna yung kape ko. Herbal. Bayabas. Dahon ng bayabas. Ito mga nalaga ni nanay. Okay. Ang sakit yung tiyan. Yan si Dodong nagakurso. Hi. <laughs> Isa pa. Nom, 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 nom. <laughs> Malapit nang maubos. <laughs> Sa maubos. Nam, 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 nam. <laughs> Oh, isa pa. Isa pa ulit. <laughs> Ito mga mukha rin. Kukuwawa naman. Ay, karay.
Pidyat. Sa ward mo. Sige, ay. Salad. Ah, may salad. Ito, may buti ito. Ah. Parang embutido. Ay, kanin! Yay! Kakain kami ni Dodong. Kakain kami. Tika. Nam, nam, nam. Ay, ay. Kuha kami ng swero. Ay, oh, kuha yung swero mo dun, oh. Sino makuha ng swero mo? Palit dyan, oh, para mapalitan na. Hi, Dada! Ano? Kain na ako. No? No, huwag mo kainin.
Sige muna. Papasok mo na may siga.
Maga na.
Hindi ko, di ba may siga po? Yung papasok ko na gano'n. Napagliguan namin, ano,
Gasan yun?
Bahi. Yung kasumpong ba?
Ay, gasan nga.
Gas, ayun sa libtan.
Ay, gasan pala.
Doon kasi nila nadirect.
Ah, ibig sabihin, nadirect na agad. Hindi mo naipon.
Naipon.
Umaga siya. Kaya pinatanggal ko na yung swero. Tada! Papa! Papa! Hi! Nagawang dila. Hello! Hello guys! Hello! Update lang kami. Hello! Yan. Yan. Inom na si Dodong nito guys. Oh. Ito. Yan. Juice ni Dodong. So, pininta ko na siya. Wala ko ibang bag. Hey! Inom kami ni Dodong. Juice. Orange juice. No! Matapon. Ito. Guys, magaligpit na tayo. At mauwi na kami ni Dodong. Hey! For release na kami. Discharge na kami ngayon. Aligpit ko na muna yung mga ano ni Dodong. Ayan. At tinanggalan ko muna ng sapin at ako'y magaligpit. Muna ay sapin mo. Ayan.
Teka na yung cellphone mo. Picture mo, dalawang hagdan.
<laughs>
Ayun o, dalawang hagdan. Parang hagdan nga. Ayun o, parang hagdan. Ayun o, parang hagdan. Ayun o, parang hagdan.
Umaga siya. Kaya pinatanggal ko na yung swero. Tada! Papa! Papa! Hi! Nagawang dila. Hello! Hello guys! Hello! Update lang kami. Hello! Yan. Yan. Inom na si Dodong nito guys. Oh. Oh. Yan. Diyos ni Dodong. Ito, pinita ko na sa wala ko ibang Ay, inom kami ni Dodong. Orange juice. No, matapon. Ito. Ito. Ako.
Guys, magaligpit na tayo. At mauwi na kami ni Dodong. Hey! For release na kami. Discharge na kami ngayon. Aligpit ko na muna yung mga ano ni Dodong. Ayan. At tinanggalan ko muna ng sapin. At ako'y magaligpit. Muna ay sapin mo. Ayan.
Teka na yung cellphone mo. Picture oh, dalawang hagdan.
<laughs>
Ayun oh, dalawang hagdan. Parang hagdan nga. Ayun oh, parang hagdan. Ayun oh, parang hagdan. Ayun oh, parang hagdan.